Itinigil po ng Pilipinas ang deployment ng mga manggagawang Pilipino sa Iran, bunsod nga rin po ng patuloy na bakbakan sa naturang bansa at ng Israel. Ayon po sa Migrant Workers Secretary Hans Leo Cacdac, itinaas po sa Alert Level 2 o Restriction Phase ng Foreign Affairs Department ang sitwasyon sa Iran. Ibig sabihin, maliwanag po ang panganib at banta sa seguridad ng mga Pilipino doon. Dahil dito, hindi na ho muna maaaring magpadala ng mga bagong hire na Pinoy sa Iran maliban po sa mga OFWs na meron pong mga lumang kontrata. Bukod sa Iran, nagbabala din po ang DMW sa pagpapadala po ng OFW sa Jordan at maging sa Lebanon. Bagamat walang alert level na nakataas sa dalawang bansa, limitado raw ngayon ang mga flight patungo doon dahil nga malapit sila sa mga bakbakan ng Israel at ng Iran.
Tatlong opisyal pa ang hinayaan ng Pangulong Marcos Jr. na magbitiw na sa pwesto. Ayon sa palasyo, kabilang po sa tinanggap na resignation letter ay kina Presidential Legislative Liaison Office Head Mark Leandro Mendoza, Presidential Advisor on Military and Police Affairs Roman Felix, at PNOC Renewables Corporation CEO John Arenas. Anim na opisyales naman ang hindi pinayagan ng Pangulo na mag-resign sa kanilang mga pwesto. Matatanda ang pinagsumite ng Pangulo ng courtesy resignation ng lahat ng miyembro ng kanyang gabinete at maging mga opisyales ng mga government-owned and controlled corporations o GOCC. Sa ilalim po ng, para isailalim nga sa performance evaluation at palitan ang mga hindi daw papasa.
Sa ilang pang mga balita, kinumpirma po naman ng COMELEC na usapin ng citizenship ang siyang rason sa makaka-void, kumbaga pagpapawalang bisa, kaka-void ha, ng Certificate of Candidacy ng nanalo sanang si Luis Joey Chua Uy bilang 6th District Representative sa lungsod ng Maynila. Ayon kay COMELEC Chairman George Garcia, kinansela ang COC ni Uy dahil maaaring kwestiyonin ang usapin ng citizenship kahit na anong oras. Hindi raw ito matutuldukan hanggat wala pang pinal na hatol sa naturang usapin ang Korte Suprema. Dahil dito, si Congressman Benny Abante ang dineklarang panalo sa ika-6 na distrito. Pero niliwanag po ng COMELEC na hindi pa pinal at maaari pang umapila itong si Uy.
Pwede pa rin po mag-motion for reconsideration at siyempre po ang isang pinag-uusapan dyan talaga, Ma'am DJ, ay yung pong June 30 na noon na katanghalian. Unlike katulad po ng Duterte Youth Party List, yung Duterte Youth Party List po kasi ay hindi pa napoproklama dahil nga doon sa order ng suspension ng kanilang proklamasyon. Dito po, kung hindi ako nagkakamali naman, yung respondent ay mukhang naproklama bilang kongresista, and therefore napaka-crucial po yung June 30 sa bagay na yan. Kapag po kasi dumating sa June 30 at merong naproklama na isang kongresista, sabi po ng Reyes versus Comelec na kaso, nawawala ng jurisdiction ng Commission on Elections at ang jurisdiction ay napupunta na sa House of Representatives Electoral Tribunal bilang sole judge of all contests patungkol sa House of Representatives.
Yan po ang tinig ni COMELEC Chairman George Garcia habang kinansela rin ng COMELEC ang registration ng Duterte Youth Party List. Paliwanag po ni Chairman Garcia, void na raw po simula pa noon ang accreditation ng partido. Void, ibig sabihin wala na pong bisa. Balak ko namang maghain po ng mosyon ang Duterte Youth. Kanila pong kine-question ang COMELEC tungkol sa kanselasyon ng kanilang proklamasyon.
Hindi naman nila pwedeng parang burahin na lang yung panalo natin. Nanalo talaga tayo. And they are required to produce that certificate of proclamation hanggat walang final decision sa ating kaso.
Yan po ang tinig ni Duterte Youth Chairperson Ronald Cardema.
Sa ibang balita, mga kapatid, inamin ng isang whistleblower na itinapon daw sa Taal Lake sa Batangas ang bangkay ng mga sabongero na nawawala pa mula po noong taong 2021. Mismong isa sa mga suspect sa pagkawala nga ng 34 na sabongero ang nagbulgar ng kanyang nalalaman sa pag-asang maging isang state witness. Ayon po sa Department of Justice o DOJ, ipapaberipika pa nila ang mga nasabing pahayag ng lumutang na whistleblower. Pero inamin ni Justice Secretary Boying Remulla na posible nga ang sinasabi ng akusado lalo't walang bakas ang pagkawala ng mga biktima. Pag-aaralan din kung pupwede siyang maipasok sa Witness Protection Program. Handa rin daw ang PNP na suyurin ang lawa ng Taal para makita kung totoong nandoon nga ang mga bangkay. Pero aminado ang PNP na magiging mahaba ang nasabing proseso.
Ating pong subaybayan po itong kasong ito ano po, at sana nga po ay magkaroon na ng linaw ito pong pagkawala ng mga sabungerong ito.